Ibaba ang singil ng kuryente sa ating bansa. Matagal ko na pong inilalaban ito. Kasi po, habang napakataas ng kuryente ng ating bansa, hindi po natin may, ma, mai-encourage, hindi natin magaganyak ang maraming mamumuhunan, ang maraming kapitalista, ang maraming negosyan, negosyante para pumasok, magtayo ng maraming negosyo sa ating bansa. Yun lamang po kasi ang susi. Pag maraming negosyo, maraming pabrika, maraming pagawaan, dadami po ang trabaho na malilikha. Yun po ang kailangan ng ating mamamayan. Pag malago ang negosyo, malago ang pagawaan, marami pong malilikhang pagkain, mga produkto. Sa ayaw ninyo sa gusto, bababa po ang presyo ng pagkain. Hindi po ayuda ang sagot. Tulong lang po yung ayuda. Isang araw kang masaya, sa lahat ng buhay mo malungkot ka na. Ang kailangan po ng mamamayang Pilipino, lalo na po yung nasa kahirapan, ay bigyan mo siya ng pagkakataon, maiahon niya yung kanyang pamilya sa kahirapan. Walang pamilya ang nagnanais na iwanan niya sa mundong ito ang kanyang pamilya na nandun pa rin, nandun pa rin sa kahirapan. Kahit sino pong pamilya merong dignidad, alam niya at gusto niya sa tamang panahon, makakahulagpos siya sa tali ng kahirapan. Yun po ang kailangan natin. Iniisip ko nga po eh, sa taas po ng kuryente at sa dami po ng ayudang binibigay, ngunit la, hindi po lahat nabibigyan. Maniwala po kayo sa akin. Kinuwenta ko po yung total amount ng limang ayuda na ibinibigay ng ating pamahalaan. Mula sa four Ps, sa M A I P, sa A I C S, Tupad, at saka yung A K A P. one hundred ninety-four billion pesos. Ngunit, ang halagang ito ay hindi po naibibigay sa lahat ng nangangailangan. Ang nangangailangan po ay hindi kukulangin sa twenty-seven million na mahirap na Pilipino. Yun sana ang dapat na makinabang sa one hundred ninety-four billion pesos. Sa tansya ko po, sa kwenta ko, wala pang sampung porsyento ang nabibigyan ng ayuda. Ang kailangan mabigyan, twenty-seven million poor Filipinos. Ang gawin natin para lahat mabigyan, ganito po ang gagawin natin. Ito po ang ipapanukala ko. At palagay ko naman marami siguro sa aking mga kasama sa susunod na Senado ang sasama sa akin, sa aking panukalang ito. Paano po natin gagawin?
Kinuwenta ko po na dapat yun pong pamilya na kumukonsumo ng kuryente, dalawang libo pababa. Tandaan po ninyo, ang kung ang konsumo ninyo ay dalawang libo pababa, konsumo sa kuryente, ililibre na po natin yon. Alam po ninyo kung bakit? Pag nagawa po natin yun, pag nailibre po natin, two thousand pesos pababa, ang makikinabang po, twenty-seven million Pilipinos. Yung mahirap. Walang korupsyon. Bakit po? Eh, diretso sa inyo. Wala na pong magpapasikat. Wala nang magpaparatot. O, wala mo mo, eh, iba't kayong bulsa eh. O, akap, ana, A I C S, tupad. Pera, pera na po ng gobyerno ito. Wala nyo na po, kaya kayo lareta. Makasaup na naman po kay kayo. Eh, pero isasabihan ko kay kayo, aliway tayong pakibat. Bangkanita rin mga, de, de kaya katamong kabalen, ang masakit abili, mag-graduate lang. Kaya ka rin lang kabilyan, aliway tayong lako. Aliway. Balo yun po, tapos sasabihin na rin kaya ko, totoo naman po ito, makipate kung makipate. Uli pong, nung naman po talaga makapate keng tuntunan, kung wala naman sa katarungan, kung wala naman sa katwiran. Halimbawa po, nung in-impeach po nila yung Vice President, ako po sasabihin ko na sa inyo, hindi ko po hinahatulan ang aking mga kasama. Kung sila ay pumirma o hindi. May kanya-kanya po kaming uh, dahilan. Yung hindi pumirma, nasa kanila. Yung pumirma, alam po nila yung dahilan. Hindi ko po sila hinahatulan. Ang ayaw ko lang pong nangyari, yung leader namin sa House of Representatives, hindi po sila binigyan ng karampatang panahon para pag-isipan kung pipirma sila o hindi. At saka dapat walang takutan, walang pressure. Eh, huwag mong sasabihin na, o sige, pag hindi ka pumirma rito, wala ka ng A I C S, wala ka ng tupad. Yung project mo, hindi ko itutuloy. Mali po yung ganun. Eh. Tatanggalin mo ang Vice President, dapat nakabatay yun sa katwiran. Dapat tama yung katwiran eh. Pero kung papipirmahin nila, tatakutin nila yung mga kasama ko, at hindi man nila ipababasa sa kanila kung ano ang nakasulat sa impeachment, yun po yung aking kinagagalit. Makikipaglaban talaga ako sapagkat mali po yun.
I love you too. Ang sabi ko po sa kanila, ang lahat po ng opisina ng gobyerno, dapat lang usisain natin ang pagkakagasta ng pondo. Malinaw po yun. Nasa batas po yun. At kailangan talagang usisain natin, imbestigahan natin kung tama ang pagkakagasta. Wala po akong problema doon. Ang problema ko lamang po ay dalawa. Tinanong ko po yung mga kasama ko, bakit tayo ang nag-o-audit? Hindi naman tayo ang Commission on Audit. Ayaw po nila ako sagutin. Papayag ako kako, sasama ako sa inyo na mag-o-audit tayo sa opisina ng Vice President kung meron tayong batayan na legal. Tinanong ko po yung Commission on Audit, hindi po ba nakasulat sa saligang batas na kayo lamang ang opisina na pwedeng mag-audit at mag-examine sa pagkakagasta ng ating perang bayan? Ang sagot po ng C O A, opo. Eh bakit nyo ibinigay yung inyong tungkulin sa House of Representatives? Bakit nyo ibinigay? Eh kayo ang nagsusuri, kayo ang nag-o-audit, bakit nyo ibinigay ang mga papeles na sinusuri nyo para silang magpatuloy? Hindi naman namin katungkulan ito. Eh kasi po sinubpoena nyo po kami. O sinubpoena ka nga, bakit hindi ka sumagot? Ba't hindi mo sinabi, Mister Speaker, ano yung pangalan ng speaker natin? Mister Speaker, pasensya na po kayo, hindi po namin pwedeng ibigay yung mga report sa inyo. Baka, baka po kami magkasala. Kasi po sa saligang batas, kami lamang po ang pwedeng mag-audit. Hindi po kayo. Pwedeng ilaban natin ang umabot tayo sa Korte Suprema sapagkat yun ang katuwiran. Eh hindi po eh. Kami na ang kumuha sa tungkulin na hindi sa amin. At pagkatapos, nung sinuri namin, kami-kami lang, wala namang nag-check, final and executory. Nakakita po kayo ng gano'n. Sa C O A po, walang final and executory. Lahat po ng kanilang examine, lahat ng kanilang audit report, walang conclusive po doon. Pwedeng questionin, assailable, appealable, pwede kang makarating hanggang Korte Suprema. Eh bakit nung magsuri ang House of Representatives, doon na lang? Wala nang appeal, walang question. Ito po yung sinasabi kong mali. Pangalawa, sinabi ko sa kanila, Ilan bang opisina ng ating gobyerno ang merong confidential funds? Ayaw po nilang sumagot. So tinanong ko sa C O A, ilan ba talaga ang opisina ng ating pamahalaan ang merong confidential funds na katulad ng opisina ng Vice President? Sabi po ng C O A, mahigit na four hundred. O, ay, mahigit, mahigit palang four hundred. Bakit ang ini-examine natin yung opisina lang ng Vice President? Baka pagtawanan tayo ng mga kababayan kong taga-Tarlac.